Hello, hello, hello. Tayo. Saglit. Mahangin, guys. Itong nagbabagang balita dito sa Tinog, Abra. Ito po ay malakas ng ulan at hangin. May hangin kanina pero hindi ko po kasi nakapag-video kanina, guys. So, oh. Umuulan ngayon dito. Ito ang mga balita ating natunghayan. Tingnan niyo yung puno doon. Oh. Malakas ang kulog. Buti na wala yung kidlat. Yung aking kapangalan na kidlat. Oh, nagsilabasan ng mga manok kasi medyo bumababa, umaano na yung ulan, guys. Lagyan pa na to. Tanggal ang yero. Ayan po ang pabigat. Yun, umuulan na naman. Umuulan na naman dito. May kasamang hangin at kulog. At tayo papasok na, guys. Ayun, mapupuno na ang ating mga timba. Hanggang dito na lang ang mga nagbabagang balita natin, mga kapersang. Kabashing.